Karamihan po yan ginagamit dito sa Parled L P zero one o kahit anong mga brand na Parled. Basta dito, dito po yan ginagamit. Ito yung pindutan niya, oh, yung tact switch niya. Yun mga kailaw, oh. Ayaw gumana. Minsan gumagana, minsan ayaw. Kapag dinidiinan, gumagana po siya. Ayun. Pag, pero kung mild lang pindot mo, hindi po siya gumagana. Kailangan didiinan. Ayun. Ito naman, didiinan din, gumagana. Pag mga ganyan po kailaw, palitan nyo na po ng bagong tact switch. Palitan nyo na po lahat yan para kapag nasa setup po kayo, hindi po kayo mahirapan sa pag set up ng, o pag-select ng mga address. Lalo na po kung nasa stand, i-address nyo po, minsan sobrang tigas, minsan malambot, minsan kagaya niya, no, tas nagmamadali po kayo, ayaw mag-set. May mas mahirap po, matagal po ang trabaho, mas matagal po. Kaya kailangan para makasigurado po kayo, kailangan nyo na po siyang palitan ng bagong tact switch. Para pag nasa event po kayo, nag-select po kayo ng address, mas madali lang po kayo magsiselect. Ma-minus, minus na po sa gawain yan para kapag sinelect nyo agad, seventeen o thirty-three, mabilis lang po siya, enter, yun, tapos na. Doon na po kayo sa program mag-focus na. Bali ilang piraso na lang po ito. Mga bago. Yan po yung mga in-order ko. Yan. Kukuha po tayo ng apat. Apat na piraso. Yun mga kailaw, sa mga nagtatanong nga po pala kung ano po ang size. Ito po. Ano po ang size nitong tact switch? Tawag po ito tact switch eh. Ang size po niyan kapag umorder po kayo ay twelve by twelve by twelve millimeters. Yan po ang mas magandang order niyo. Huwag po kayong order ng twelve by twelve by six kasi maiksi po masyado yon. Mas maganda twelve by twelve by twelve o kaya by ten millimeters, ganun po. Yung gagawin ko po kasing ganito, apat na parled. Kaya sakto lang po ito, wala na po ang available. Ayan.
A few moments later.
Yun mga kailaw, natapos ko na pong palitan ng bagong tact switch. Ito po ang old version na L P zero zero one. Meron po siyang H, ibig sabihin meron po siyang link cable. Ganyan. Yung wala pong H, wala po siyang link cable. Old version po, ganito po ang harap niyan.
Ngayon mga kailaw, tetesting na po natin kung malambot na po ang tact switch niya. Menu. Uh, ayan mga kailaw, diba? Ang lambot na. Tapos enter. Yan. Okay. Madali na lang siyang i-select. Kapag nagustuhan nyo po ang aking video at pwede rin po kayo mag-send ng star. Makikita nyo po yan dito. I-click nyo lang po yan, tapos yun, lalabas na po yan. At shoutout po kay Peter Satina, Florida Sound System, Marcy Music, Bass YouTube from Bacolod City, kay Alinic Sounds Mobile, Owner Boss Jess Villarino, Malunis Sound System from Purok three, San Roque, Mabini, Bohol. Yun. <laughs> Pakipollow na rin po ang aking F B page, uh, N J A Features, at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe po sa aking YouTube channel. Thank you for watching and God bless.